Nag-alala talaga ako guys ba. Kasi wala din siyang contact number kay yang cellphone, daot-daot to na daan. So nagkontak ako sa aming pastor, hindi din niya makita.
So oras ito? So
May ano naman, hindi man mga klaro.
oras. Aso susing ko na na mang.
Alas otso singko na talaga nakarating si Papa Jun guys. Kawawa lang talaga. Akala ko na paano na siya ba. Nasiraan. Ano, ano? Sabi mo?
Nabuto ang airbag sa kuan.
Yun pa ang gisakyan mo?
Hmm.
Alaka, nasiraan pala ang gisakyan ni Papa Jun na ano to siya?
Sa Lapinigan. Bachelor.
Bachelor?
Nya dugay pa mi nakasakay. Ah, standing position akapuya na lagi nako eh.
Ay, Ginoo.
Grabe ka pagod.
Alaka, ti.
Kay parte ka puno pasahero, puno na daan pagsakay na mo standing position.
Ti, wala pa gid ka nakalingkod.
Wala. Ka nakaling.
Ti, wala gid ka nagreklamo?
Wala na lang kay maulaw mo ko.
Ano maulaw man ka?
Nakalingkod ko sa kuan.
Nga i-priority ka Manila.
Nakalingkod ko. Siling tuo ba?
Di pa tuo, ti pakita mo aksis sa kamay mo eh.
Pakita ni may muang dire eh. Para mo to pud sila.
Naka-jacket.
Tanggalin mo eh. Kita mo nga bago lang ka dialysis, pagod ka.
Naga gana ko to ada galare puno ang kuan muro parang New Year ba?
Ala. Ala, kaluoy talaga ating dialysis warrior guys.
Pasahero.
Oh, bang ayon lang talaga nakarating sa Papa Jun guys ba.
Hallelujah pagdating sa kuan. Ang driver pa naman sa Bachelor, may edad na.
Wawa lang.
Suplado kaayo. As eh
Wala man ako nakabahan. Sing ko na ano man yun. Uy, basi natagalan lang.
may edad ko kaya pala kabagal magpatakbo.
Ti naka-process ka sa, nakapangay ka sa D S W D?
Una diha sa bag.
Ti kabalo ka man?
Ah, okay raman.
Hindi ko na lang gisamahan si Papa Jun kanina guys. Kay sure talaga ang pamasahe guys ba. Kaya siya na lang ang nagpunta sa dialysis center.
Gasolinahan ngayon tapos pastorunan eh. Balik pamasahe lang ako.
Mm. Sige lang eh. Mag-ano ka pa? Kape lang daw ulam ni Papa Jun guys. Oh, may dala siya nga ano guys oh. Tinapay, tapos para bukas, egg.
Ah.
Lagyan namin ng egg ang ampalaya.
Unsa ma?
Ito birch tree. Yan guys, ang dala-dala ni Papa Jun natin guys. Kawawa lang talaga ang ating Papa Jun. Tapos, ito yung bag niya oh. Kunin mo yung ano ni Papa oh, buksan mo.
Sa man ni?
Yung pangkalot sa likod guys oh.
Ata!
Kay,
Guys, oh, tingnan nyo guys, oh.
ano yan? Ay, kadaming gamot niya guys. Oh, gibigay ng D S W D guys.
Ang dami man ito.
Ito yung habol ni Papa Jun, diaper ni Papa Jun oh. Kay maghabol talaga yan sila guys. Kasi minsan nilalamig sila yung mga pasyente. Oh, ito yung bauna ni Papa Jun oh. Yung kanyang tubig oh. Oh, lagay mo sa hugasan oh.
Ay, thank you Lord talaga kay andito na ang mga gamot ni Papa Jun, guys. Oh, pagalitan ka karon ko, kunin mo to oh. Ay, ano man ito? Mm, sodium bicarbonate guys oh. Ito ang maintenance ni Papa Jun. Tapos ano ni? Ay, calcium. Calcium ascorbate guys. Ano to? Clopidog an ano to?
Na, pareha man sila. Pareha man sila, ma.
Ano to? Ay, baliktad. Calcium carbonate. Ah, oo, para sa buto niya guys. Kasi pag dinadialysis ang tao guys, ma ano daw talaga yung buto nila.
Ito guys, yung ano isa.
Ari clopidogrel para pampalabnaw ito sa kanyang dugo. Clopidogrel. Ito, uh, sodium bicarbonate.
Mini mo.
Thank you Lord talaga.
Uy, naog.
Tapos may losartan pa si Papa John. Oh. Ayan guys. Yan galing sa D S W D guys ito guys. Kasi nag-process siya ng kanyang D S W D.
Kadaga na.